Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Mayo tres, dalawampu't dalawampu't lima. Sa paggising mo ngayong Mayo trese, nararamdaman mo agad ang isang kakaibang enerhiya na tila yumayakap sa iyo ng may malamajestikong haplos. Ang araw ay nagniningning sa himpapawid, ngunit sa halip na ilahad ang iyong karaniwang ningning sa mundo, may panawagan ngayon na ipokus mo ang liwanag mo papaloob. Sa kabila ng iyong natural na karisma at lakas, ang araw na ito ay humihikayat sa iyo na lumingon sa iyong sariling kalooban. Para sa isang Leo, na likas na masigla, palabas, at gustong mamuno, ito ay isang hamon at biyaya ng sabay. Hayaan mong lumambot ang iyong isipan na parang ulap sa kalangitan, banayad ngunit may dalang lalim. Sa tahimik na pagninilay, malalaman mong ang kasiyahang nararamdaman ay may kakayahang hubugin ang iyong mga kilos, desisyon, at ang mismong daloy ng iyong araw. Ang tahimik na enerhiya ngayon ay hindi nangangahulugang huminto ka sa pag-unlad. Sa halip, ito ay isang paanyaya mula sa universo na yakapin ang katahimikan at gamitin ito bilang daan upang marinig mo ang tinig ng iyong damdamin, pangarap, at tunay na mithiin. Sa mga panahong ganito, lumalalim ang pag-unawa mo sa sarili mong landas. Hindi mo kailangang ipakita ang iyong lakas sa mundo sa bawat sandali. Minsan, ang tunay na lakas ay matatagpuan sa katahimikan, sa kakayahang huminto sandali at magnilay. Kapag tinanggap mo ito, mas lalalim ang iyong pag-unawa sa iyong emosyon, at mas madali mong mapapansin ang mga pahiwatig ng universo sa iyong paligid. Sa araw na ito, pinapaalalahanan kang payapain ang sarili at tanggapin ang dumadaloy na kapayapaan. Hayaan mong ang katahimikan ay dumaloy sa bawat bahagi ng iyong pagkatao. Sa ganitong estado ng pagiging kalmado, nagiging malinaw ang mga bagay na dati ay malabo. Ang pagpaus sa gitna ng gulo ng araw-araw ay nagbibigay daan sa mga sulyap ng karunungan na matagal nang nasa loob mo, ngunit hindi mo pa napapansin. Maaring may mapagtanto kang mga ideya na maaaring bumago sa pananaw mo sa buhay o magbukas ng panibagong landas. Tandaan, hindi kailangang magmadali. Ang paglalakbay sa sariling kalooban ay dahan-dahan ngunit punong-puno ng kahulugan. Ang panawagan ng araw na ito ay hindi lamang para sa katahimikan, kundi para rin sa pakikipag-ugnayan sa iyong mas malalim na pag-isip. Habang pinapadalisay mo ang iyong kalooban, mararamdaman mong umaangat ang iyong kaisipan sa mas mataas na antas ng pag-unawa. Sa pamamagitan ng pagninilay, marahil ay makikita mo ang mas malawak na kahulugan ng mga pangyayari sa iyong buhay.
Anong mga sitwasyon ang humihingi ng iyong kapatawaran? Anong mga relasyong dapat bigyan muli ng atensyon? Ang araw na ito ay tila isang pahina sa gitna ng isang makulay na nobela ng iyong buhay kung saan hinahayaan kang huminga, huminto, at muling magsulat ng kasunod na kabanata. Habang nananatiling tahimik ang iyong puso, magbubukas ang mga pintuan ng mas mataas na kaisipan. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagtutulak sa iyo upang makipag-ugnayan sa mga ideya, kaalaman, at talakayan na nagpapasigla sa iyong isipan. Ang iyong likas na pagkamaalam ay mas pinagtitibay ng pagnanais mong matuto. Ang iyong pag-uusisa ay hindi simpleng pagkamausisa lamang, ito ay pagnanais na maunawaan ang mas malalim na kahulugan ng mga bagay sa paligid. Sa mga usapan na puno ng ideya, pananaw, at karanasan, ikaw ay maglalakbay sa mga landas ng karunungan na magdadala sa iyo sa mga panibagong tuklas. Masdan mo ang mga pagkakataong lumapit sa mga taong may ibang pananaw sa iyo, dahil sila ang magpapalawak sa iyong pag-unawa sa mundo. Kapag sinimulan mong pagtuunan ng pansin ang mga ganitong pag-uusap, mas makikita mo na ang mga simpleng interaksyon ay maaaring maging simula ng mas malalim na koneksyon. Ang mga koneksyon na ito, personal man o profesional, ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon at direksyon. Huwag kang matakot magtanong, makinig, at sumabay sa agos ng katalinuhan. Ang kaligayahan na nagmumula sa ganitong klaseng koneksyon ay hindi maikukumpara sa kahit anong panlabas na tagumpay. Ito ay nagbibigay sa iyo ng pakiramdam ng katuparan na ikaw ay naririnig, nauunawaan, at konektado sa mundo. Sa bawat hakbang mo sa araw na ito, tandaan mong ang kalinawan ng isipan ay may kapangyarihang hubugin ang mas malalim na koneksyon at mas matatag na pag-unawa. Sa panahon ng tahimik na pagmumuni-muni, may mga sagot kang matatagpuan, hindi mula sa iba, kundi mula sa iyong sariling loob. Magtiwala sa proseso ng katahimikan. Hindi ito kawalan ng kilos, kundi isang aktibong pakikinig sa sarili. Sa mga panahong ito, mas lumilinaw ang mga landas at mas nauunawaan mo kung ano talaga ang mahalaga. Sa pag-ugnay ng kasiyahan sa kaisipan, maaaring lumitaw ang mga bagong oportunidad na talagang tumutugma sa iyong inaasam sa puso. Sa kabuuan ng araw, hayaan mong ang katahimikan ay maging iyong kaalyado, at ang iyong pagnanais na matuto ay magsilbing gabay sa mga desisyong iyong tatahakin. Ang mga pagsasanib ng iyong damdamin at isipan ay lilikha ng balanse na magpapalakas sa iyo, hindi lamang para sa araw na ito, kundi sa mga susunod pa. Hayaan mong ang araw na ito ay maging paalala na hindi mo kailangang maging malakas sa lahat ng oras. Minsan, sapat na ang tahimik na lakas na nagmumula sa loob. Sa huli, ikaw pa rin ang hari o reyna ng iyong sariling kaharian, at ang kahariang iyon ay dapat mapuno hindi lamang ng liwanag, kundi ng kapayapaan, kaalaman, at pag-unlad. Ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay kahel, isang kulay na sumisimbolo sa enerhiya, sigla, at malayang pagpapahayag. Ito ay makakatulong sa iyo na manatiling positibo habang tahimik mong hinaharap ang mga hamon ng araw.
Ang maswerteng numero mo ay dalawampu't dalawa at siyam, mga numerong may dalang mensahe ng balanse, koneksyon, at espiritual na paggabay. Ang maswerteng gawain ay ang pagbabasa ng isang aklat na matagal mo nang nais basahin, o pakikipag-usap sa isang matagal mo nang hindi nakakadaupang palad upang muling buhayin ang koneksyon. Maaari mo ring subukang magsulat ng journal kung saan ilalabas mo ang iyong iniisip at nararamdaman, isang simpleng gawain, ngunit napaka-epektibo upang makapagbukas ng emosyonal at mental na kalinawan. Bilang panghuli, tandaan mo, Leo, na ang tunay na lakas ay hindi laging nasa sigaw ng tagumpay, kundi minsan ay nasa bulong ng tahimik na tiwala sa sarili. Ang araw na ito ay para sa iyo upang magpahinga sa gitna ng paglalakbay, upang muling ayusin ang mga intensyon, at upang maghanda sa mga susunod na hamon na may mas malinaw na pag-isip at pusong puno ng kapayapaan. Sa katahimikan ay may biyaya. Sa katahimikan ay may paghilom. At sa katahimikan ay may matinding kapangyarihang muling nagbubuo sa iyo upang maging mas matatag, mas matalino, at mas totoo sa sarili. Yakapin mo ang araw na ito ng buong puso, isang araw ng panloob na paglago, ng tahimik na paglalakbay patungo sa mas malawak na pag-unawa, at ng mas malalim na koneksyon sa sarili mong pagkatao. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.